Sa tingin ko, dapat malaman ito ng sambayanan, ng mga kababayan natin. Etong pang-aabuso na ito. Dumating na po sa punto na obvious na yung pang-aabuso na itong Senate President. Inaabuso na niya ang ating Constitution. Hmm. At kapag daw ito ay pinaya- pinayagan nating ilibing na lang, manahimik na lang tayo, um, dahil ang impeachment na ito daw ay uh, pamumulitika na. Ito na ang nakikita eh. Tinatanggap na rin daw natin na pwedeng abusuhin ng kahit sinong uh, Senate President sa mga susunod na taon ang Constitution. Yan ang nagiging problema. So nakikita nyo usapin. Malaking usapin ito ngayon ng mga kababayan natin. Ang ginagawang ito ni, ni Senate President Chiz Escudero. Siguro sa tingin niya hindi, hindi maaarok ng mga kababayan natin ang kanyang ginagawa na pang-aabuso, ang kanyang ginagawa na pagpuprotekta, pwede rin sabihin na natatakot sa mga Duterte. Itong sistema daw na ito, hindi na daw batas ang maghahari, kundi kung sino daw ang may bilang. Dahil napaka-obvious ngayon. Diba? Kung sana, kung sana nagkakaisa kayo dyan ng mga pro-Duterte uh, senators at nag-uusap ng maayos para hindi masyadong bistado at halata. Pero buking eh. Buking na buking. At totoo yon na talagang bilang na ang pinag-uusapan ngayon dyan sa Senado. So yan ang totoong pamumulitika. Sabi nga, sigurado tayo, hindi ito palalagpasin ng taong bayan. Alam niyo na ang, ang mga nangyayari ngayon sa Senado, sa labas ng Senado. Nag-uumpisa na po na magtipon-tipon ang mga kababayan natin para ipanawagan nga at kalampagin ang Senado na dapat ay ituloy ang impeachment. Mawawala na daw, ika nga, ng pananagutan sa gobyerno itong mga klaseng, klaseng senador na ganito. Kaya hindi tayo mananahimik bilang mga botante. Alam ko ang taong bayan, ang mas nakararaming mga kababayan natin ay nasa tamang kaisipan, ay nag-iisip ng tama at may prinsipyo. Kaya alam natin kung ano yung dapat nating ipaglaban at dapat na tayo yung magsalita.